Ano bang gagawin mo? Lulugay yung kamay. Oh, sige. Ang pangit ng kuha mo. Ako kukuha. Madam, saan ka po? Ha?
Ano ba tawag dito?
O yan, dyan, dyan, pwesto, ha? Ge. 1, 2, 3. Naka ng putik naman. May taga-camera pa, oh. Picture.
Go?
Hello, guys.
Hello guys. Welcome back to my channel.
So, tamang channel ano?
Channel 6.
Channel 6. Tamang ikot lang muna kami dito, guys. Picture, picture. Picturean ko na si Kim. May bayad na to sa susunod. Bili mo na ako, nagugutom na ako eh. Ano mais? Ano bang gagawin mo? Lulugay yung kamay. Oh, sige. <laughs> Parang manananggal. <laughs> Asan yung mga kinuhaan mo?
Pakita mo eh.
Anong gagawin mo?
Picturean nga kita dito.
Saan? Dyan?
Ayan sa bata.
Abot mo yung kamay.
Abutin mo yung kamay.
Ang pangit ng kuha mo. Ako kukuha. Papakita ko sa'yo. Ganon kasi ang kuha. Tignan mo naman yung kuha mo sa akin. Ito.
<laughs>
Hanap naman kami ng ibang pwestong magpipicturan. Saan tayo pupunta?
Sa may malayo eh.
Ano ba yun?
Yung nakita ko, yung parang dagat-dagat.
Parot-parot? <laughs> Yan, akyat ka. Picturean kita dyan.
Huwag akong maakyat.
<laughs> Okay na daw pero nagpapapost pa rin. Sige, post pa more. Anong gagawin ko?
Pa-portrait.
Tapos,
I-click-click-click mo lang.
ano ba gagawin mo?
Bababa.
Pipicturan, pababa. Lala mo.
Ano?
Nakakatawa.
Okay pa? Ano? <laughs> Blurred naman yung kuha mo. Papakitaan kita kung paano.
Ako na pag-aaralan kong gamitin camera mo.
Ano? <laughs> Bibilan na lang kita isa.
Huh?
Ayan. Picture kita.
Blur yung picture ko yan dati eh.
Ayan oh. Doha oh. Ang ganda oh. Dali. Pang profile picture yan.
Piti!
<laughs> Paano mo pipicture ang anino oh? Ano may itsura niyan? So yun guys. 7:30 p.m. Gutom na kami. Saan tayo boy? Boracay. <laughs> Buffet na naman sila atech. Sarap naman yan.
Kaya na pa nga. Atay.
Uy. May video rin pala sila dito, no? Kakanta ka ba? <laughs> Ano? Come on. <laughs> Oh. Oh. TikTok. Saya ka muna TikTok. <laughs> Umalis na yung kakanta eh.
Kaya nga.
Sayang yung lima niya.
Mainip.
<laughs> Kanta-kanta. So, na naman. Katatakaw. Sayaw, sayaw.
Kunin mo yung mic.
<laughs> Kunin mo mic. Pag hiningi ko talaga yung mic, sige. Sige nga.
Gusto ko kasi dancing queen eh.
Kuya, yung mic. <laughs>
Dancing queen po. <laughs> Ayoko yung gusto ko dancing queen.
Dancing Queen? Ah, sige.
Gago.
<laughs> Salangan mo na.
2353.
2353. Ang title?
Yung kawawang cowboy.
<laughs>
Yan, ano, kumuha na naman ng ano. Chicken mo muna yan. Ano yan? Ah, ginataan. Ubusin mo yan ah.
Ha?
Ubusin mo yan.
Kukuha-kuha ka tapos ubusin mo yan.
Ang sa bukid blender mo.
Magkano yung pera mo dyan? 20. Magkano yung bill? 64. 70. Maghugas ka ng plato. 20. Eh, 64 yung bill natin.
Parang pagbalik na iba.
Uy, saan pupunta? Di pa tayo bayad.
Uwe? Hindi pa ba?
<laughs> Maghugas kang plato.
You have the pink one of that?
Yan, mangbabarat na po siya dito. Ayan na po. Mangbabarat na po.
Tanong mo magkano?
70 riyal.
Oh, magkano ang tawad? Tawad.
70?
Sige na, bili mo na.
Pabango ba?
Oh.
Pabango.
Mabango nga, bili mo na.
Oh, naging pabango ko na to eh.
70 real yan, ganyan kalaki.
Yeah, 60 riyal, boss.
50.
60 real? Okay. 55.
Ang galing! Ang galing!
Ano? Tama na, spray. Mamaya gawin pang 80 yan. Kaka-spray mo.
I like this.
How much this one?
My old perfume.
55?
60.
60? Bayaran mo na.
Ikaw na. Ano yan?
Wala na akong pera. May usapan ba tayo?
Si Baboy.
Wala man tayong usapan, babayaran ko ah.
Mamaya ka na sa
Nang i-scam ka pa.
May gym morning shift yun.
So, uwi na kami guys. So, hindi niya ako binila ng pabango. Ang guys, magsusumbong na ako. 3 years mo ako binilan ng pabango.
Hindi ka naman gumagamit ng pabango.
Bakit?
Ayaw mo naman gumamit ng pabango. Eh ako, lagi-lagi akong gumagamit ng pabango.
Tipid naman ako sa pabango. O, 3 years nga yung pabango ko eh. O, wala pang kalahati.
O bakit kila? Yak, wala akong kalahati.
<laughs> Wala pang kalahati yung pabango ko. Tapos ayaw mo ang bilang pabango.
Next time.
Wow. Uwi na tayo, boy.
Antok na ako.
Picturean mo na kita. Uy, picture. Tignan mo yung mga motor dito, boy. Oh. Ang gaganda. Pinang-di-deliver lang. Ang gaganda ng mga motor. Pang-deliver lang yan.
I'm an OFW. Of course, nagtatrabaho kami para makaipon. Pang bakasyon.
I'm an OFW. Of course, pag may nag-message sa akin, nilalong press ko lang.
Wow. Pare! Let's go, pare!
Hey! <laughs>
<laughs> Let's go! Coffee?
We buy coffee now.
Mashallah. Let's go!
Feel the beat. Ano boses dito mo?
Kanta ka nga, ang ganda ng boses mo.
From the tambourine, oh yeah. Ikaw.
Ayan na po, ayan na po. Oo, oh. Nispray na po. Oo. Anong ginagawa mo?
Pinapatay ko yung mga friend ko.
Sino?
Ano? Ito. Okay. Kumakay ka pa konti pa. Okay. Kaya mo yan. Hindi lang. Okay. Tama na.
Oh, laglag.
Kikisa yan eh. Kikisay. 1, 2, 3, 4, 5. Huling pitik.
Na, oh, yun, umikot pa, oh, yun, oh.
Huling pitik nga yan.
Umikot pa, oh. Oh.
Wala, hindi na nakakabiling yan.
Oh, iikot.
Hindi na makakabiling yan.
Galing mo talaga. <laughs>
Hanggang ganyan na lang yan.
Oh, umi-embot-embot. Hindi na yan, wala nang biling yan, ah.
I-spray niya pa yan. I-spray niya pa yan.
Hindi, oh.
I-spray niya pa yan.
Hindi, tingnan mo kasi. Oh.
Wala na, patay na yan.
Wala na. Oh, nakataas na yung paa, namatay.
<laughs>
Namatay nang nakataas na yung paa.